Pagtangay sa isang sanggol, sapol sa C C T V. Naritong NEWSCOOP.
Ligtas na naiuwi sa kanyang ina ang isang pitong buwang gulang na sanggol na tinangay umano sa Ermita, Maynila. Ayon sa babae, ipinahawak ng lolo ang sanggol sa kanya dahil pagod na raw ito mag-alaga. Kwento naman ni Alpha Mercado, ina ng bata, iniwan niya ang kanyang anak sa lolo nito dahil kailangan niyang pumasok sa trabaho. Nagtungo umano sa isang malapit na parke ang ama at doon nakipagkwentuhan sa isang babae. Sinabi ng kanyang ama na ipinahawak muna niya ang sanggol sa babae para siya ay makapagbanyo. Nang bumalik siya, hindi na niya makita ang babae at ang kanyang apo. Nalaman na lang ni Mercado sa kanyang kaanak na nawawala ang kanyang anak. Mabilis namang dumulog sa mga pulis ang ina at humingi ng tulong. Nang suriin ng C C T V, doon nila nakita kung sino ang nagtangay sa bata. Nahuli rin ang pagpasok ng babae buhat ang sanggol sa isang convenience store. Wala namang dalawang isip na ipinost ng pamilya ang kuha ng C C T V sa social media. Makaraan ng ilang oras ay nakatanggap ng mensahe ang pamilya mula sa isang alias Jenny Fernandez. Nagsend pa ang babae ng larawan ng tinangay nitong sanggol. Nasa kanya raw ang sanggol pero wala siyang planong nakawin nito. Natakot daw siya at nagtago sa bahay ng isang kaibigan sa Bulacan. Humingi ng tulong ang nanay ng bata sa Manila Police District na agad nagpunta sa Bulacan para makipag-ugnayan sa mga otoridad doon. Ilang oras ang nakalipas, nagpadala muli ng mensahe si alias Jenny sa pamilya at sinabing isusoli na niya ang bata. Kasama ang ilang tauhan ng M P D, nagtungo ang pamilya sa Baclaran para makipagkita kay alias Jenny at doon nila nabawi ang sanggol. Sumama naman si alias Jenny sa mga pulis para magbigay ng salaysay. Nagpasya ang pamilya na hindi na magsampa ng reklamo laban kay alias Jenny. Iimbestiga naman ng mga pulis ang lolo para mabigyan ng linaw ang pangyayari.